Eh, guys. <laughs> ang haba ng pinag lakaran guys para lang makahanap ng mainom, ha? <laughs> May half hour na tayo, 'di ba? Kasi 'yung ginagawa ko libot at tekinta kay, kay, kay Remi. <laughs> na. Ano? 62? 62? Ano? Pa'no ba ang gagmay daan? Aras sa mo isang ka box. Ayos, yes, guys. Ayan na guys. Nakalap kami ng hinikin. Pila na nakabilog. Ba'y di ko ataro, guro diyak bilog ay. Dos. Pira diyak bilog ay. Hindi, ang blue girl. A blue. Uh, blue eyes. Ayan, o, ano o. Hindi ah, amun lo diyak tanan. Blue eyes, ko ako blue eyes. Diyo. Kuni cooking, ano? Mr. King, King Nights. Hindi lang naiya, wala na nakad, hindi ko na. Blue Ice isa? Oo, oh, ayan, wala talaga ng ano, halos ano, red. Duwa, California atang, lang, red. Ay dito. Dito duha, duha ko karton din, duha karton dulu din ay dito. 94 oo. Dua karton? Oo. Uh Pila -huh. ka bilog. 12. 12. Hindi ko ka twenty 24 guru dyan. 12. Sag up mi dino no, kay mo diyan ka gina pa lebot na mo dikrim nun. <laughs> Ara guys, reklamo na siya. Reklamo na siya. Ako ah, <laughs> ko hindi ka magreklamo. Kay uhaw uhaw ya. Amo na no. na duwa lang. Pwede? 20 12 12 20 water. Pilatong ano ang hinikin? Pilato ka no 12 man. 36. P95 Ang hanggod, 95 nuri um, hanggod, um, eh. Ah, parihas mo na ka, ah. Pinakakan, 12, 12 pack. 12 pack, 12 pack, maraguro, ha? Kalsbarge ni, eh, kalsbarge, ah. Ay, lala, pagkit ang harang niya. Ay, ya. hindi, isna, hinikin na dapat, hindi ti antik dyan. Ang ano? Kalsbarge, hindi ti antik dyan. Oo, oh, hinikin. Ayan, hindi. special yan para kay auntie, ha, yung hinikin. Hindi, auntie, maraguro yun. Hmm. Tapos gusto niya yung maliit lang do, na kan. Tama lang duro, tama duro je. Si, si, 12, 12, 24, 12, plus 12. Mm -hmm. 36. Tama lang je. Sige go. Ilang bakal ta pang ano, chaser. sir? Ang tama ko may Carlo. Meron, ah, may ano, may Carlo pero ano, California red. Dami na muskat to. Ah, grabe, nawala na yung ano guys, nawala na yung red muscato dito. Kasi masarap kasi yung red muscato in fairness. Oh, dito rin, muli rin ta, ano, drinks. Anong pagin drinks? Eh? Huh? Hindi na, ah, uh, ang cook. Hindi, ah, uh, may tuya. Hindi, sige, go. Ayan na guys. Ayan na guys, dalawang blue eyes na tag 12 can in a one pack at saka isang pack na Henneken 12 can in a one pack o oh, ba? Diba? dito kami sa park in shop pala guys napit <laughs> na rin niya park in shop sa naglibot-libot pa tatuman di ambot ay saan up, diba, um, butay. wait ako balo sa di ba? ambot um, ay sigsit dito, <laughs> <laughs> dito yun, Tapos, Siyempre. Kaya eh, kung hindi ito makapoy, hindi ito makakita. Bala. Lakat na.